Ay, Father.
Ay, Carla. Sigurado ba kayo? Ha? Sigurado na?
Tara po.
Baka hindi pa nakabihis. Naka, ano? Mataas ang mood. Mataas po ang mood. Katok na po kayo.
Tao po.
Papa Jams! Papa mo? Ay!
Mas medyo okay-okay nga yung pakiramdam ko ngayon na andito ka. Kaso, ano, medyo nag-iba na ulit yung pakiramdam ko. Medyo nahilo ulit ako eh. Pwede bang pasandal mo na ako? Pwede bang pasandal mo na ako sa balikat mo? Lang. Bihira. Anong oras na? Grabe naman, sinurpresa niyo naman ako. Kanina hindi okay, pero ngayon ayos ay. Mukhang medyo okay-okay na ako. Kala ko, nagjo-joke ka lang doon sa chat mo kagabi sa akin eh. Nasa kay Kalingap Rab. Talagang surprise ako. Di ko naman akalain, natutuhan mo pala eh.
Wala naman pong pasok.
Wala ang pasok. Ibig sabihin ba yan, na-miss mo ako?
Siguro po.
Siguro eh. Tubig. Ay, no.
Kamusta pong pakiramdam mo po?
Ito. Medyo sinisipon. Tapos, okay naman.
Okay ka lang po. Hindi kayo kaya kayo nagkakasakit eh.
No, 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 no.
Sabi ko, doon kayo sa likod. Doon kayo sa likod.
May ano, tingnan, bakit? Tingnan sa ref, meron doon sa taas ng ref. Oo. Doon na muna po kayo, bro. Ah, alam mo, Carla, okay na sana eh. Masaya na ako kahit ikaw lang. Ba't sinama pa yung dalawa? Yung, ba't nakatitig ka? Huwag ka naman tumingin sa akin ng ganyan.
Kayo naman po ah, pugi niyo nga po eh.
Oo.
Pugi po pala kayo pag may sakit kayo.
Eh talaga? Grabe naman. Ayoko naman lagi may kasakit para magmukhang pogi sa iyo.
Parang uminom ka na po ba ng gamot?
Ngayon, medyo okay-okay naman na ako. Actually, hindi pa eh. Pero kanina ano pa?
May dala nga po ako.
May dala ka?
Ano pong iniinom niyo?
Eh, grabe. Sure ka ba sa bibigay mo?
Opo. Inom ka na po ng gamot po.
Eh, grabe. Kasi mo naman talaga ako ay. Sige, akin na. Siya nga pala, Carla. Thank you. Kasi sa pag-asikaso mo sa akin. Kita. Kamusta na? Baka naman may bagong update ka.
Okay naman po. Nag-i-improve.
Talaga ba? Sige nga. From 1 to 10, magkano na? Ilan na?
7.5.
At least nalagdagan ng 0.5. Naging improvement pa din yun. Pero, seryosong tanong. Pwede mo na ba akong sasagutin?
Oh no!
Ano ba? Ano bang kailangan kong gawin? O sagutin mo na ako.
Wala na po. Wala na po kayong dapat gawin.
Oo? 7.5 pa lang? I'm sure meron pa. Sure talaga? Wala akong dapat gawin?
Wala na po.
Yes! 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 Yes!
Naalala ko, yung picture natin, di ba naiwan natin dun sa Robinson's Mall? Andiyan na, kinuha ko na. Kunin ko lang ha. Hindi ko ba Uy! Actually, ngayon ko lang yan makikita. Patingin mo naman ako. Sabay tayong tumingin. Ito po mga kalingap po, yung pictures namin. Yan po, oh. Yan. Okay na. Meron pa pong isa. Yun.
Ikaw ba, anong gagawin mo dyan sa picture?
Ilalagay ko po sa wallet ko po.
Tapos, wallet lang.
Para po parati kong dala. Di po ba kayo nalulungkot dito? Wala kayong kasama?
Actually, nalulungkot lang din. Paminsan-minsan. Pero Carla, may tatanong ako sa'yo. Kumusta pala yung ano? Yung bahay niyo?
Hindi na po. Malapit na pong matapos.
Malapit na?
Ano po?
Mga ilang percent?
80%.
80%? Oh, malapit na. Baka pumirme din ako dun. Oh, tara, punta tayo dun. Ang layo ng seating arrangement. Pwede mong tumabi sa'yo? Lapit lang ako. Okay lang? Usog-usog ka lang doon ng konti. Kaso, ano, medyo nag-iba na ulit yung pakiramdam ko. Medyo nahilo ulit ako eh. Pwede bang, pasandal mo na ako? Pwede bang pasandal mo na ako sa balikat mo? Wala. Huwag kang malikot. Wait lang ha. 5 minutes lang, mabilis lang to. Nahilo talaga ako.
Sige po. Pahinga muna po kayo.
Papa Joms! Papa Joms!
Andiyan na po siya.
Oh!
Pare po.
Pambira naman kayo.
Nangyari?
Nagpapahinga pa ako eh. O siya, huwag na. Sige na, sige na. Bababa na tayo. Sige na.
Sige po.
Sige na. O, sige.
Pasensya na Papa Diyos. Ito kasi.
Tara na po.
Sinabi lang.
Buti pa, kain na muna tayo. Gutom na rin ako.
O, tara, kain na muna tayo, bro. Maraming salamat po. Thank you very much po.
Thank you po.
Bye po.
Bye! Ako din.
Okay. Ah? Paano ka? <laughs> Salamat, Ato. Ay, B1, Kalampits. Thank you po.
Dito!
Ah, B2. Ito si B1.
Apa.
O, kahit medyo magulo kayo. Sige. Thank you.
Sabi po.